Hi, mga mi! So today gumawa ako ng isang chicken recipe na perfect para sa mga anak nyo hindi kumakain ng kalabasa. Ganun. O di ba naguluhan kayo? Chicken recipe yung sinabi ko pero kalabasa yung binibida ko. So ito na nga yun, mga mi, no? So meron ako ditong chicken thigh fillet. Tinimplahan ko lang siya ng salt and pepper to taste. Tapos sa isang kawali pinainit ko, naglagay ako ng margarine. Pero kung nakakaluwag ka naman sa buhay, gamit kang butter. Ayan, so finry ko yung mga chicken thigh hanggang sa mag golden brown. And then after that, yun namang mga canned mushroom. Yung canned mushroom na binili ko, yung mga buttons. Ako lang nag-slice kasi pag bumili ako ng slice, sobrang nipis. So ayaw ko naman sobrang nipis. And after that, naggisa lang ako ng bawang sibuyas and then nilagay ko na yung kalabasa. Syempre, tinimplahan ko na siya ng salt and pepper to taste. Ayan. And then, dito gumamit ako ng hand blender. Kung wala naman kayong hand blender, kahit yung blender na dyan, pwede yun ang gamitin yan. And then, para masimot, syempre, naglagay ako ng tubig. Tsaka, kailangan din talaga natin ng konting tubig dito. Naglagay rin ako ng thyme and parsley. Ayan, para may konting under yung lasa. And then, naglagay ako ng all-purpose cream para rich and creamy. Ganun. So, dito meron tayong option. Pwede natin gawing fried chicken with pumpkin soup. Or pwede naman na dyan mismo sa soup, ilagay natin yung manok para mas kumapit pa yung lasa ng manok dun sa soup. At ganito na nga yung ginawa ko, mga mi, no? Pinagsama-sama ko lang silang lahat. Sigurado, magugustuhan ng anak nyo to, mga mi. Kain malala na naman.